When you get older.
So ayan, good morning friends and relatives. Ayan, mga kakailanganin natin para maglinis. Kasi sobrang 3 araw na nga to. Sobrang dumi na. Busy lang talaga. So ito ngayon, kailangan na natin linisin. Yan. Mga kakailanganin natin yan. Instead po kasi ng newspaper, dahil naubos na, yung alam, binili po natin Manila paper kasi yan, 6 pesos lang. Yung tabloid po na ginagamit natin dito, na napakaraming gagamitin, dalawang page lang, bali dalawang piraso, 10 pesos po yung isa nun. Ari, 6, eto, 6 pesos lang. Tsaka yan, scraper natin. Mga pang-refill natin, yan, pagkain. Ito, pagkain. Tsaka yan, saan natin sila ililipat. Tsaka ito, yung takip nila. Yan. Backyard lang po tayo. Yan. Siyempre, mga cleaning materials natin. Ito yung basurahan. Yan, yung dustpan. Tsaka ito, walis tambo. Tsaka walis tingting. Walis tambo pala, tapos walis tingting. Tsaka siyempre, yung ano, sounds. Kailangan talaga may sounds. Yan. So ayan, umpisahan na po natin. Ayan po, natapos na. Kasi yung tawag natin dito, yung time-lapse natin is naputol dahil yun nga, naubusan tayo ng battery. So lilipat na natin itong mga to. Pasok na natin sila sa loob. Ayan. Liligo. Mga kulit. Mga YBs po yan. Mga pang-viewing pa lang. Pang ano ata yan eh. Yung singsing niyan is WPFC. Yung kulay, ano ba yun? Blue green something. Yan. Liligo po sila. Makulit. Mga siguro mga ano, mga 1 PM na.
Well, I have a new sheriff in town here to check on your frequency. Well, that was what we're talking about. You're free to leave, sir.
Ito, kakarel. White legs. Picom. Bali, pito yung pulit. Tatlo lang yung kakarel.
6 a.m. Day after Christmas. Throw some clothes on in the dark.
Ito pa isa kakarel.
Smell cold, car seats freezing.
Green legs. Ganda, no?
World is sleeping, I am
Green legs siya, oh. Picom din.
up the stairs to her apartment.
Ito pa isa. Pangatlong kakarel.
Sheets balled up
Mukhang picom din.
mom and dad
Yellow legs.
Charlotte. Then I hum and finally stop. And we drive.
Okay na.
Now that
I have found someone. I'm feeling all alone. She's to break it up slowly up the coast and I'm heading nowhere. So, yun na po. Yan. Di pa tayo nakaligo, hindi pa nakapag-almusal. <laughs> Mula kanina umaga. Ayan, oh. Ganyan talaga. Mamaya shave tayo. Sige po, ingat po tayo palagi. Love you guys. God bless. Love you, Talks. Talk to my son earlier today. So, yun. I miss him. So, love you guys. Bye.